Okay, ito po ay pakiusap. Okay, pakiusap at panawagan doon sa mga PWD representative, may doon sa may asawa, babae o lalaki yung PWD, and then doon sa mga kasama ng mga PWD sa bahay. So pag meron pong bigayan o kuhanan ng stub sa kung ano man pong ibibigay ng barangay o ng local government ng Bacoor, eh sana naman po gawan nyo ng paraan para masamahan. Okay? Halimbawa po ang bigayan, ang kuhanan ng stub, eh, nagtakda po ang barangay ng ganitong araw, niremind na po kayo ng maaga or kinabukasan, baka naman ho pwedeng umabsent muna kayo. Isang araw lang naman kayong a-absent para naman yun sa mga PWD yung kasama sa bahay. Kasi sayang ho eh. Kayo na nga ho yung PWD na nga ho nyo ang bibigyan ng ayuda. At yung ayudang ibinibigay sa inyo ay galing naman ho sa buwis na binabayad nyo. So, wala ho akong tinutukoy dito ha. Yun po eh sa lahat ng mga may kasamang PWD sa bahay. Ako nga eh, bata pa lang ako, pag sinabi na kailangan mag-absent o mag-half day yung magulang ko, nag-absent sila. Pero malaking kawalan din ho sa magulang ko yun dahil makakaltasan sila ng sahod. Hindi ho minsan nagpa-file ng leave yung mga magulang ko. Talaga ho nakakaltasan sila ng sweldo. Eh hindi naman ho din kami ganun kayaman. So kung iniisip nyo ho yung sayang yung trabaho nyo, eh bawi na lang po kayo sa susunod. Kasi sayang ho eh. Then pagka meron yung iba, sasabihin ng iba, bakit kayo lang, ganyan. Oh. Sana ho pakisamahan dun sa iba ha, kasi minsan may mga PWD na nag-aano, ang dahilan eh, wala silang kasama, or kung wala silang kasama or gusto nilang pumunta mag-isa pero ayaw nyo naman. Ngayon kung ayaw nyo silang pumunta o lumabas mag-isa, eh gawan nyo ng paraan para samahan yun. Hindi yung ayaw nyo palabasin mag-isa, din hindi nyo sasamahan pa uwi. Oh. Kahit sabihin mong bigas yan, eh, napaka-importante ng bigas na hindi na kayo gagastos. Binigay. Kahit ilang kilo yung bigas na yan, o kung ano man yung ayudang ibibigay, eh, lalo na kung bigas, ilang araw nyo rin yan, ilang araw nyo rin sasaingin. Nang hindi kayo nagbabayad, nang hindi kayo gumagastos. Yun, isasamahan nyo lang, di ba? O. Kung gagastos man kayo ng 40 o 30 o 50 sa tricycle, eh, may bigas naman kapalit, may kakainin naman kayo, may sasaingin naman kayo. So, yun lang po.